Mga dapat sundin sa loob ng silid-aralan. Pumasok ng tama sa oras. Palaging makinig sa guro. Iwasan ang pagsigaw sa silid-aralan. Pumila ng maayos at iwasan ang pagtutulakan sa pila. Huwag makipag-away sa kamag-aral. Huwag lumabas ng silid-aralan nang walang paalam. Magpaalam sa guro kung nais gumamit ng banyo. Huwag sulatan ang dingding, lamesa, upuan, at sahig ng silid-aralan. Ingatan ang mga gamit at panatilihin ang kalinisan ng silid-aralan. Sundin mo ang lahat ng yan, ha? Paalam!